Yan guys, naglalag naman guys. Part three na uli. Tara guys. Ay, nakakainis yung cellphone ko guys. Lagi-lagi na naglalag. Harang natin to guys. Harang. Malinis. At ayusin natin hanggang dito. At tusugin natin. Tapos na guys. Ayos na yung bahay natin guys. Ito na guys, ayos na bahay natin. Um, paluwag yan kaganina guys. Kaya dito na tayo. Ay, dyan na, dyan na tayo. Ay, dito tayo mahiga. Tayo dito gusto ko mahi- maghiga. Gusto ko maghiga.
Ya, higaan ko to guys.
Wala, maniwala.
Guys, eight pa lang. Magna nine pa lang ako. eight pa lang ako guys. one thousand subscribers ko.
Profile ko yan!
Hindi. Ito.
Ang kala mo ah. Adapt me pa siya guys eh. Nag-online date ako guys. Nag-online dating ako guys. Di ko pinatik, di ko pinakita kay Nana si guys. Promise yan, nag-online dating ako guys. At kasama mga anak kong dalawa.
Tagalog.
La, ala.
Tagalog.
Ano kaya gagawin natin guys?
Explore tayo na.
Hmm?
Ano yung gagawin? Explore. Lera.
Wait lang guys. Percent na to guys. Palobat na rin guys. forty-nine percent na lang. Pag umabot ka kaya sa thirty, pag umabot sa thirty percent guys, tama na guys. Pwede ba yun guys? Kasi ayo kasi hirap kasi uh, to pindutin yung yung para di ko alam basta. And uh, anong gagawin natin kaya guys? Ano kaya gagawin natin guys? Ano kaya gagawin natin?
D T E K.
Wait lang guys. Tayo nyo to guys. Kita ang mga ipin at dila dito sa buong ipin. Lang guys. Ito guys, wait lang.
Diba guys? Magic. Magical ngayon guys. Eh, eh. Parang pumayat ako guys eh. Maybe. Gagi, parang pumayat pa talaga ako guys. Tignan nyo lang. Pumayat ako guys. Ano yun na? The muscle pa guys. Muscle. Muscle guys. Ang dami guys oh. Pag ginanto ko. Dami, dami guys. Ang dami. Hey yo, what the hell? Dami guys. Dami Huawei. It's real. Legit. Okay. Lang. Ah, dito na tayo. Ano percent niya, Nash?
ninety-nine.
Ano percent niya kaganina? one hundred.
one hundred.
ninety ako na. ninety ako na na siya. Ha? Ano siya? Guys, gusto ko lang.